Hello guys, ganito balatan ang chesnut. Ito ang chesnut. Babalatan natin ng mano-mano gamit nito. Tapos, pag ginamit mo yan, ganyan lang siya. Mababalatan na siyang ganyan. O, diba? Dire-diretso lang yan. Ganitong pagbabalat. Ganyan. Siyempre, kapag nabalatan mo na ng buong buo, o, diba, ang galing ng pambalat nila. O, kasi may ano yan, o. Tapos, parang may, tapos pag ganito na siya guys, pwede mo na siyang anuhin ng kutsilyo, tanggalan. Kasi ginagamit to sa mga pang-alay nila. So, ayan, magiging ganito na lang siya, oh. Ganito na. Tapos, lalagay ko sa tubig.